Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong May twenty-six, twenty twenty-five. At sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa May. Yan, five pa rin po tayo dito. twenty-six sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, simplify lang po natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, two plus six is eight, at two plus five is seven. Sa bandang baba din po, gitna, ayan, five plus eight is thirteen. At eight plus seven is fifteen. Sa bandang baba din po, thirteen plus fifteen is twenty-eight. Ito po yung ating unang numero, meron tayong twenty-eight. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. five plus eight plus seven is twenty. Ayan mga idol. Meron tayong twenty. Yan po ang ating kapares na numero. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. twenty-eight twenty or twenty twenty-eight. Ayan mga idol. At yan, two digits sila, kaya isisimplify natin yan bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa twenty, two plus zero is two. Ayan, tayong two. At sa twenty-eight, two plus eight is ten. two digits ang ten, kaya simplify din natin, kaya magiging one plus zero is one. Ayan, two tsaka one. Ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang two, kukunin natin yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin dyan ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven, at twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. At dito po sa one, kukunin natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Pwede rin ng nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong May twenty-six. Meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, one, ten, twenty-eight, nineteen, at thirty-seven. Ganun pa rin po yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang ten, at twenty-nine, ten, twenty-nine, thirty-eight, at nineteen, thirty-eight, nineteen, at two, two and twenty-eight. Ayan mga idol, ito po yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayong May twenty-six. Meron tayong ten twenty-nine, thirty-eight nineteen, at two twenty-eight. Ayan, mga sample lang po naman yung mga nakuha natin dito. Pero kung okay lang po sa inyo, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Hindi naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, makakuha tayo ng mga ibang mga numero, mga kombinasyon pa po natin pwedeng matayaan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-six, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.